Ayan. Nakalimutan mo yung pangalan niya.
Wilma daw.
Ah?
Wilma. Oh, <laughs> yeah.
Ate. Hi, Ate Wilma.
Miss Wilma.
Nakalimutan kasi kita.
Vlog pala, vlog.
<laughs> Po, hello po.
A vlogger to, hi vlog.
Welcome to my guys.
Papaalam lang po ako sa iyo kung sakaling matanggap mo ang aking vlog. Ano pa lang, umpisa pa lang po ito, madam.
Ana?
Umpisa pa lang.
Nanga nanga.
Puro vlog. Okay lang ba?
Hi vlog, welcome to my guys.
Okay po. Ito po. Hello po. Welcome to my guys. <laughs> Nag-shooting siya ngayon? Shooting. Okay. Sa YouTube channel, mahirap na vlogger mga guys. Si madam. Ito po. Ito po. Ayan siya.
Sige na po, guys.
<laughs> Po, salamat po.
Laban na po. Thank you po.
Nakuha. Thank you po. Okay na po mga guys. Nakuha ko na siya. Napanood niyo ang video ko sa aking artistang nakuha mga guys. Nakuhanan ko na sila. Ay salamat kung nagpaalam ako. Pinayagan naman ako na makuha ng video. Welcome to my vlog. Mahirap na vlogger po. Ayan po sa madam. Kuha ko siyang video. Ipaalam ko sa kanya kung pwede kong kuha ng vlog ko sa YouTube channel na mahirap na vlogger. Siguro naman po, makita niyo naman po ninyo, kilalang kilala niyo po ninyo ang aking artistang nakunan ko. Na nagpaalam ako, na pinayagan ako sa aking YouTube channel. Mahirap na vlogger. Ayan po. Salamat sa kanya para masana ang aking views ng dahil sa kanya. Sana ingat siya sa kanyang pag-shooting ngayon <clears throat> dito sa Niugan mga guys. Apo. Sana po suportahan niyo naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, kahit medyo po pangit man sa paningin niyo, kasi dahil po ako ay nagsisikap para makatulong sa mga tao pangangailangan na kagaya ko rin sa mahirap. Ayan po mga guys. Ano po. Titinda po akong tinapay sa hapong ito. Ayan mga guys.
Dito na po ako sa BNR, mga guys. Oh, salamat pagtanggap sa aking artista na video. Thank you po sa lahat-lahat na makapanood nito. Sana makita ninyo. Nagtitinda po ko ngayong hapon. Paubos ang aking asawa na iba-ibang tinapay sa hapon ito. Ay para makatipon naman sa aking pagsisikap para sa pamilya. Ayan po. Sa Arellano. Mainit na mainit po sa hapong ito ang aking pagtitinda. Tinitiis ko po para sa pamilya na makatipon lamang po sa aking pag-uwi sa aming probinsya para may makuha naman ng pamilya na aking sasalubungin sa aking pag-uwi sa Bicol. Kaya pinagtitipunan ko po kahit pakonti-konti ang aking kita dito. Pag matipon po yan sa matagalan na panahon, dadami na rin po yan, mga guys. Kaya sakaling sino man ang mga taong gustong may pangarap, sa paunti-unti ay maabot po natin yan. Paunti-unti lang po. Hindi naman po biglaan na magkaroon ng pera. Ito ay pinagdadaanan sa paghihirap ng paghahanap buhay sa trabaho. Sa kanya-kanyang pagsisikap, kanya-kanyang diskarte. Ganun po ang ating mga ginagawa ngayon. Maraming salamat po. Nandito na po ako sa ng Arellano. Good afternoon to all of you. God bless. Shout out sa lahat ng mga nagtitinda doon.